Huwag kayong magdadalawang isip kung anong pangangailangan ninyo, sabihin ninyo sa amin. Kung kaya namin dalhin, kaya namin ibigay, gagawin namin. Hindi ito pangminsanan lamang. Hindi kami aalis dito hanggat lahat ng mga citizens na natamaan ay nakabalik na sa more or less na normal na na buhay. Tuloy-tuloy pa rin yung pagdala ng suporta. Nagsimula ito sa termino ko, natapos din sa termino ko. Napatunayan natin na maaring gumawa ng magandang flood control na effective. Basta't maayos ang pagpagawa, wala tayong makikitang problema.
Maraming maraming salamat po, Presidente Bongbong Marcos. Malaki po ang economic impact nito, lalong-lalo na sa ating mga farmers at sa lahat ng mga businessman natin dito po sa lalawigan ng Cagayan.
Mr. President, marami pong salamat sa ginawa niyong programang ito. Maraming na kayo natutulungan, katulad namin mahihirap. Malaking bagay po talaga. Mr. Sana po, sa susunod pang maging presidente, ipagpatuloy po sana yung programa ninyo.
I'm happy to report na lahat ng nasiraan ng bahay ay meron ng tinitirahan kahit na tent lang muna. Pinapalitan na natin yung tent at linalagay na natin yung mas maganda, mas matibay na modular shelter. Ako ay nagpapasalamat sa lahat ng ating mga first responder. Basta't may pangangailangan ay nandyan ang pamahalaan. Kaya we will keep working to make sure everybody's okay, everybody's healthy, everybody has what they need.